Ayan, Britney and Butter.
District pa lang.
District na. Britney. Ayan si Britney. Ito si Butter. Butter! Butter, Butter! Ayan, Butter. Ayan. Butter, ayan. Ayan. Tignan natin, darating ang kanyang dalawang kapatid. Darating, tingnan natin ang magiging reaction nila pag nakita nila yung kapatid niya. For 2 months, 2 months din nawala yun sila. Ayan, ang aking mga fur babies. Ayan, darating ang kanilang kapatid. Ayan. Tingnan natin kung magiging reaction pag nagkita-kita ulit sila. 2 months, di nagkita ang magkakapatid. Tayo natin. Ayan. Ayan po, nandito na yung kapatid ni Britney and Butter. Ayan. Ay!
Agad.
Betchay! Ay, si Betchay, kamukha ni Butter.
Si Butchay. <laughs>
Ito si ay, Bruno, ayan lalaki.
Bruno. Ayan si Butchay.
Ay, ako na si ano, Betchay.
Dumating na.
Ang cute yan, liit.
Oo nga, maliit nga yan si Betchay.
Ay, sorry, sorry. Haba ng kuko.
Hindi nga naputulan eh.
Ito si Betchay, Betchay. Ito yan. Mukhang kamukha ni Butter. Tagal-tagal mo, gagalit na. Yan, tignan natin reaction nila pag nagkita na sila. Lambing naman yan eh. Ang bigat, dadaganan ka lang ni Butter, baby.
Kasi sabi ko nga kay mama, pinakamalit nga to.
Butter, ito na yung kakambal mo.
Liit niya!
Ang liit niya, di ba? Ayun na, ano.
Oh, bakit? Ay, ang cute.
Britney.
May mga tali. Ako wala akong tali.
Ay, dyan, pasok.
Hi.
Ay, ito na, ayan na.
Pasok po! Dito! Sa labas!
Dito, dito.
So, nakasapatos talaga kayo, no? Hindi ako handa eh.
Ay,
<laughs> Nasabihan na ako eh. Wala akong dala.
ang liit ni ano. Ay, sorry, sorry.
Dali, ano
Ang cute! Ang liit!
Yan po, nag-reunion na silang magkakapatid.
Mukha lang.
Magulo eh. Baho yan.
Ayun yung nag-iisang lalaki si Bruno.
Uy! Doon, doon, doon!
Sarado mo yung ano.
Sarado yung gate! Malikot!
Betchay! Ganun.
Wala na, gala na tayo.
Tagal-tagal mo.
Ang cute-cute naman, nakatali pa.
<laughs> Bilhin na, bilhin nyo na yun, oh.
Si Bruno madungis.
Kaya pamigay ni Mercy to, ito yung Betchay, oh.
<laughs> Ang cute na ito!
Ang liit na.
Ang liit niya!
Wala nga, may Sanrio ka ba dyan?
Ay, wala!
Wala na.
Hindi ako nakadala.
Hindi ko na natalian eh.
May Sanrio ka dyan, Christian.
May Sanrio?
Ah, ito si <laughs> Britney!
O, go ma.
Ito si Betchay.
Hoy! Ba't ngayon tahimik ka?
Bruno.
Kanina nakakawag-kawag ka dyan. Napuang ka na. Ngayon, tahimik.
Ayan na. Ay, kita yung ah, ito, pwede na to.
Britney! Britney!
Ito na, magkakapatid.
Mahirap picturean yung mga kupag na yan.
Britney, ito si Britney, ang aming alaga. Butter! Ay, tumalon.
Nagbuhos na nga ako. <laughs>
Butter! Ayun si Butter. Betcha! Ayun, cute na Betcha yun. Bruno, nag-isang lalaki. Yan po siya, ay, hirap na hirap sa pagpipicture. Pagod na. Betchay! Itong dalawang talaga to, active na active oh. Oh, tingnan mo oh. Walang kapaguran ang dalawa kong alaga. Ayan oh. Ay, puta, tingnan mo, malabas sa butas oh.
Oh, dada, lumusot ka dyan.
Ito, meron pa sa bibig oh. Tingnan mo.